Dating security consultant ni Zaldy Co, ibinulgar ang umano'y cash delivery sa flood control scam, tumanggi sa witness protection. Lumantad sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee noong September twenty-five, twenty twenty-five si Orly Regala Guteza, isang miyembro ng Philippine Marines at dating security consultant ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, upang isiwalat ang umano'y bilyon-bilyong pisong anomalya sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways o D P W H.
Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin.
Sa kanyang testimonya, inilahad ni Guteza na bilang dating security aide ni Co, ilang beses umano siyang inutusan na maghatid ng mga maleta na naglalaman ng tinaguriang basura, tawag sa mga maletang may lamang pera na tinatayang forty-eight million pesos bawat isa. Sinabi ni Guteza na tatlong beses niyang personal na nadala ang mga maleta mula sa Horizon Residences sa Bonifacio Global City patungo sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa McKinley Street, Taguig at sa tirahan ni Co sa Valle Verde six, Pasig City.
Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sasakyang patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa fifty-sixth floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng apatnapu't anim na maleta. Ibababa lamang namin ay tatlumpu't limang maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa forty-two, forty-two, forty-two McKinley Street, Taguig. Ang labing isang, ah, labing isang maleta ay naiwan sa taas ng fifty-sixth floor sa Horizon Residence.
Tumanggi si Guteza na pumasok sa Witness Protection Program, ngunit iginiit na handa siyang tumestigo upang patunayan ang kanyang mga pahayag sa harap ng Senado. Una rito, nanawagan ng anak ni Zaldy Co na si Elise Co na umuwi na ang kanyang ama at harapin ang mga paratang. Giit ni Elise, panahon nang sagutin ni Zaldy Co ang mga akusasyon kaugnay ng umano'y thirty-five bilyong pisong budget insertions sa flood control projects ng D P W H. Si Zaldy Co ay umalis ng bansa noong Hulyo twenty twenty-five upang magpagamot sa Amerika, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin matukoy ang kanyang kinaroroonan.
Magpapatuloy naman ang Senate Blue Ribbon Committee sa pagbusisi sa mga alegasyon ng korupsyon sa flood control projects na nakatuon sa umano'y kickback scheme, kung saan daan-daang milyong piso umano ang napupunta sa ilang mambabatas kapalit ng pag-aproba at implementasyon ng mga proyekto.